Ayun guys. Ngayon, dahil day off ng isa nating isang kapatid is naisip ko lang na kumain kami sa labas tapos siya pagbabayarin natin. Kunyari naman pala ako talaga. Dahil day off niya naman ngayon ay i-treat natin. Pero sa pamamagitan ng kunyari siya ay magbabayad. So ayun guys, um, ano lang, uh, disclaimer lang, um, um, gusto ko lang maparanas din sa kanya yung ganun, yung nakakakain sa ganito. Ano lang, actually first time lang kasi taga-probinsya kami, so abangan nyo guys. Ngayon, start na natin. Wait lang tayo. Kapit natin kung tapos na. Tapos ka na? Tara. Eh, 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 eh. Base lang ako. Ayun guys, okay na to. Let's go. Ayun guys, kami alis na. Wala tayong dalang uh, wallet kasi minsan alam na nagdadala ako, so ngayon hindi tayo magdadala. So dito ko siya nilagay yung pera. Tinali ko siya sa aking uh, sintas. Sintas ba tawag dito? Basta tinali ko siya dito. Ayun guys, nandito siya. So ayan, lalabas na po kami sa hawla. Ah, hawla? Bayaran mo muna. Wow naman! Ayun guys, nandito na kami ngayon sa may K K K. Ayun siya. So dito kami dadaan papunta sa S M Manila. Umikot lang pala kami sa K K K. Ayan siya. Ayan na ang S M Manila. Ayan na po. Hey. Babae. Hey. So yun, hanap lang kami ng kainan. Pero bago is, gala lang muna kami or ikot lang kami ng saglit. Nga, first time niya lang makapunta dito. Ayan. Wala niyan sa bundok. <laughs> Bakit? <laughs> Ano daw? <laughs> Wala niyan sa bundok. <laughs> Nasipol. Ayan guys, hanap na tayo ng pwedeng kainan. Ayan na po. Saan?
Ayan, naghahanap kami ng pagkain or makakainan is wala pa kaming mahanap. Ikot daw muna. Ikot daw muna siya. Baba na tayo, wala naman dito pagkain. <laughs> Ayan guys, bababa muna kami. Ayun o, yun o, yung, ayan. Mura lang ata dyan. <laughs> Ako kaya dun o. Silipin mo yung price. Magkano? Oh, is- isang araw mo lang wala yan. <laughs> one ninety-nine. <laughs> Ay, ito sa kabila. Ay no, kung gusto mo mag ano. Check muna natin yung pagkain. Eat all you can daw. Check mo. Sarap. five ninety-nine. Doon sa unahan, check mo. Ko. Prutas. Ayan. Pwede mo lahat kainin yan. Oo nga, free lang yan. Sa ano, sa five ninety-nine. Ito, ito, ito sa kabila. Wait lang po. Ayan, silip ito. Diba? Kahit ano pili dyan. Go. Ayan. Opo na. <laughs> Alay mo mo po. <laughs> Ang buset. Opo na. Ayan guys, binayaran ko na. Kunyari, hindi pa. Mamaya na lang daw magbayad. Eh? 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 Abay, suot mo yan. Ito. Oo, yan daw itag. Kuha ka. Dalawa. Ito, kumuha ka lang dito. Magkano, magkano ka lang. Meron. five ninety-nine yan. <laughs> Ay, may tag para pag tumakas ka. <laughs> Ayan, ayun oh. Ayan oh. Ano mo lahat? <laughs> Itulyokin daw yan ay.
<laughs> Ito pa yung lahat yan.
<laughs> Ayun, kumuha ng sauce oh. Oo nga. Minsan lang yan. <laughs>
Ito, may iba na. May call.
Sarap na yan. Ayoko na yan. <laughs> Mag-add ka doon ng sabaw. <laughs>
Sa bagay sa bawang ano.
Ayun guys, nandun pa siya sa dulo. Kuha lang tayo nitong juice.
Sabaw yan. Ito, lagyan mo ito. Sabaw. Lagyan mo takip din. <laughs> Ay, shit. Lagyan mo rin ito. Takpan mo ha. Ayan guys. Ayaw niyang tingnan yung resibo. Akala niya hindi pa bayad. Kain na. Ayan guys, kain muna kami. Kaya pa? <laughs> Hindi na, hindi na babawasan yung ano mo. <laughs> Diyos mo. Unli yan. Free lang yung kanin na yan. Kumain ka lang ba? Tabay, five ninety-nine yan. <clears throat> Ba't ka makalumod? <laughs>
Ayaw mo lang mo lang. Hindi na, hindi nakatingin. Nakaganon.
Kumuha ka pa doon. Doon oh. Kumuha ka sa doon sa dulo. Ayan. Tingnan mo kung may baso sa ilalim. <laughs> Yan, magtimpla ka na lang doon. Ayaw niya kumain. Abay, kung anong gusto mo. <laughs> Kumuha ka pa. <laughs> Sabi ko sa iyo eh. Abay, nasa bills na tayo.
Eh? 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 Eh?
Dahil di ako naman, ikaw sasa. <laughs> Aba! <laughs> Aba! Magkano nakalagay ito? One... Aba! <laughs> one thousand ano?
Nakakain ko pala siguro mga one fifty.
<laughs> Sabihin mo doon, one fifty lang nakakain mo. Araw one fifty pa lang babayaran. Oh, naresibuhan ka na oh.
Refund yun.
<laughs>
Refund. one fifty pala nakakain.
Abay, magkakapaghugas ka ng pinggan. <laughs> Sulitin mo na, kumuha ka pa doon. <laughs> Ayan. Ay, oo. Aba. Joke lang. Bayad na ito. Binayaran ko na. <laughs> Ayaw, ayaw niya magbayad. <laughs> Aba. <laughs> Ayun. Hanggang dito lang guys.
Garlic
Thank you po.
Sasagan po.
Ayan. Ayan guys, Kabalen. Lakad. <laughs> Ikaw naman next time ang maglilibre. <laughs> Let's go.